Yun, good morning mga idol, at nandito na kami sa area mga lods.
Tanaw ba? Oh, tanaw, tanaw. Makita ka vlog. Nanas ko niyo diri.
Yung kasama ko mga lods, oh, yung mga pamangkin kong mga matindi mamana. Oh, da, ito yung ano ngayon, veterans.
Si Boy Mungit.
Yung isa ayun oh, nagbihis na. Ano na naman gagawin yan? <laughs> Ay, magpabuto na naman siguro si Ulin. <laughs> Ap, bali apat kami ngayon mga idol. Sana may mapana ito sa area na to mga lods. Dahil yung panain dito sa lugar namin wala na. Kukunti na lang, mga mangsimot-simot na lang ng mga panain ng mga isda.
Mako na lagi bagbag. Bago mo diri banda ganin.
Yun, at abang-abang na lang mga idol. At ito, nakadive na ako mga lods at unang isda. Hindi ko na videohan pagpana mga idol dahil nakaabang lang kasi ako nito mga lods. Ambush yung ginawa ko. And then, hindi pala naka-on yung camera ko as usual. Kaya yun, huli na nang na-on yung camera mga idol.
Pambihira, biglang sumulpot.
Ayan, isang tribali mga lods. Unang isda mga lods.
Nasa likuran ko sa kasi. Nasa likuran ko dumaan mga idol, kaya yun. Wala na. Wala nang time mag unang kamera. Whew, pero okay lang yan mga lods. Unang isda ngayong araw mga idol.
At itong pangalawang dive mga lods is sweet lips yung hinahunting ko dito mga lods. Medyo may pagkailap na mga idol.
Ay. Oh. Hindi na magano kalakihan mga idol, pero okay na. Oh. Ay. Ay. Pangalawang isda kayo. Pangalawang isda mga idol. Hoy, thank you Lord. Woo.
At sa pangatlong dive mga lods, parehong spot lang yung sinisid ko at isang sweet lips pa rin yung target. Ganun pa rin, mailap. Halos ayaw na magpalapit. At ito na siya mga lods, target na.
Oh, nalawit na naman yung tama. Sana hindi makawala. Ay. Ay, thank you Lord. Woo. Pangalawang sweet lips ito mga idol. Pero, oh. Ay, medyo may kalaliman din talaga mga idol. Hoy, thank you Lord. Ayan. Pangatlong isda na ito mga lods.
Dito sa dive na na to mga lods ay dito ako makada, madalas nakakapana ng mga magagandang klaseng isda rin mga idol. Dandahan sa pagtingin, kaso napansin ko na walang laman, kaya maya-maya ay umahon na rin ako dito mga idol. Walang laman yung lungga mga idol.
Pag-ahon ko dito is bumab, uh, dumiretso na ako sa bangka ko para magtanghalian at sunduin yung mga kasamahan ko mga idol.
Walang laman mga lods. Woo! Pabalik na tayo sa bangka mga idol. Ayun yung bangka ko. Ayun, layo na. At magtanghalian. Ay. Oh, nakarating din mga lods. Gutom na mga idol. Ay, ay. Oh, ay. Yung huli ko mga idol, tatlong piraso pa lang. Ay. Ay, tanghalian mo na mga lods. Magtanghalian. Ay, ay. Oh. Oy. Oh. Ay. Ay. Ay, ay. Hoy. Adoy. Gutom na talaga. Eh, tatlong piraso. Ayan. Apat pala. Meron isang ito. Ayan o. Oh. Tanghalian po kami mga lods. Uh, nagpag na pala yung kamera ko mga idol. Ayan o. Pag na pala yung kamera ko. Namaw, kamera ito na ta.
Yeah, tanghalian muna kami mga idol. Ah, yung pang-ulam namin, oh. Doon sa timba marami. Ay, pabusog ra ning idol ron. Upatan na para maangay tana. <laughs>
Ito kang nga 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 ito kasabang
Tikab o kaning mo na gitawag lag ah, ah na.
ikab uh, uh,
Wala karabalyas.
Dali mo wala ta.
Ay sa kang gamatoy ra po na pagkahiwa asab.
Ah, ano?
Na mura mag naghiwa nagtulingan.
Na ra.
Malata na.
Nar ba bihod?
Yeah, gamong paksiwonon to apa dito sa katong batya o sana. Hmm.
Bukya.
Ayaw na. Nililinisan yung takip ng kalderin dahil kinakalawang na. Isasalang na lang yung paksiw mga lods oh. Ready na yung mga rekados. Magtanghalian. Diarag ulit og pinaksiw. <laughs> Siya nag-smile na da ano ya mas. Yung pang gatong namin ano lang yung langkay, you know, yung langkay ng niyog. Mm, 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 masarap nga naman yung pinaksiw, pang paksiw na isda oh. Ya, gapaksiw oh. Bungkagi pa. Eh, di na mo bukal, pero babagang ka bukal.
Lang mga ning isda.
Eh, luto na. Okay daw.
Ay ay ni ba.
Asa man ro katong paksiw abrehe. Abrehe katong paksiw. Ayay, naluto na jod. Among pinaksoy.
Kana rin plato ban.
Kainan na mga idol. Hmm. Diba? Tikman natin.
Mm, sarap.
Hmm. Mm, sarap.
Ahos-ahos pa.
Harap ng kain mga lods. Hmm.
Sinilaw kay maka dito po.
Ah, dive na ulit mga lods. Pagkatapos ng tanghalian ngayong hapon. Sana makadali pa ngayong hapon mga idol. Ay! Sus, para safe.
Sa dive kong ito mga lods, uh, pagkatapos magtanghalian ay pinuntahan ko itong isang lungga ng mangrove snapper at ito nga may laman, kaso di pala naka-on yung camera ko pag dive ko mga idol, kaya yun, huli na nang na-open ko yung camera ko mga lods. Pero at least safe na yung isda mga idol.
Ay! Salamat mga lods. Ay! Laging huli na on yung camera ko mga idol. Mangrove snapper mga lods. Ay! Oh. Kumpiyansa lang ako mga idol dahil kala ko walang laman kaya hindi ko inon yung kamera. Salamat, thank you Lord. Hindi ko inasahan, meron pala. Oh, salamat. Ay, blessings mga idol.
At di kalayuan sa pinanaan ko ng mangrove snapper mga idol ay dito sa tapat sa kabilang uh, butas. Sinilip ko itong isang butas dahil yung biak, dahil dito talaga naglulungga yung mangrove snapper. At di nga ako nabigo mga idol, may kasama pala yung napana kong mangrove snapper, kaya yun, no. Yun, pinana ko na. Kaso sumikip, sumabit sa bato yung pana, kaya ahon na muna. Tama-tama naman pag ahon ko, nandyan yung pamangkin ko sa itaas. At pinasikan siyat ko sa kanya para masecure yung isda mga idol.
Lutagi. Woo! Ay makabuhi. Haanay. Ay ay. Ay. Woo! Huot. Huot. Naikog. Woo! Kautot. <coughs> Tanggal na. Pareha na mag-igo. Ay. Woo! Salamat. Pangalawa na ito mga lods, mangrove snapper. Yung kanina hindi ko na videohan pagta pagpana dahil biglang sumulpot. Ate parehas mag-igo. Pagaho, tanawag silik. Ay. Woo! Pang pangalawa na ito mga idol. Agdako agisahay kan artos dito sluyo yung dive lagi. Dili. Dito dito na petere. Aglapos ang lungag dito yung sod ag isa. Oh. Whew. Ako na mga lods dahil hapon na. At susunduin ko pa yung mga kasamahan ko mga idol. Whew. Ay. Ito nga pala yung huli ko mga idol. Tatlong piraso lang ngayong hapon.
Ay. Uh, salamat sa Diyos. Nakatatlong piraso rin. Ay. Uh. Up. Ay. Uh. Ay. Uh. Ay. Ay.
Ay, sa wakas. Uh, Ahon rin. Kaya yung huli ko ngayong hapon mga idol. Saka itong isang samaral. <clears throat> Ito, ito yung di natin nabidyohan pagpana mga lods. Ito yung nabidyohan natin itong isa. So ito yung, ito yung mga napana ko mga lods, at yung iba nasa ilalim, nasa loob nitong box. <sighs> Eh. Hiu. Ito dalawang tatlo ngayong hapon yan. Yung kaninang umaga nandito. Yung isang tribali. Uh, dalawang sweet lips. Ayan mga lods. Bale, ito lahat ng mga napana ko ngayong araw mga idol. Ito lahat ng blessings ko ngayong araw. Ayan. Yan lahat ng mga napana ko ngayong araw mga idol. Dalawang mangrove snapper, dalawang sweet lips, isang tribali at saka isang samaral. Yan at uh, pauwi na ako mga pauwi na kami mga lods. Dahil hapon na. Saka sunduin ko pa yung isang kasama ko doon. Ay sunduin pa namin dahil yung dalawang pamangkin ko nandito sa likuran ko. Ayun. Malapit na rin silang umahon. Malapit sila ito sa bangka ko. So bali, yan lahat lang mga huli ko ngayong araw mga lods. Salamat sa Diyos at sa meron na namang biyaya na ipinagkaloob sa akin mga idol. Ay, nandito na kami sa aming daungan mga idol. Tingnan natin yung mga huli nila mga lods. Ay. Great.
Ang giban.
Ay, nandito yung mga huli nila mga idol. Mukhang ito yata yung kay, ay, kay Kuya A J. Yung iba oh. Ay, merong ano ah. Danoy, malaking danoy kay Lord Sandy. Sa Maral, meron pang ano, mga snapper. Yan lahat ng mga isda namin mga idol. Good morning mga idol. At ito nga pala yung kinita ko dun sa isda ko kahapon mga idol. Ayan mga lods, at yung first class is limang kilo, buminta ng one thousand six hundred fifty. Din yung sari, point nine, two hundred seven yung benta. Din yung second class, uh, point three five, fifty-two. So kumita ako kahapon ng one thousand nine hundred nine mga idol. Yun ang kinita ko kahapon mga lods, at maraming salamat sa blessings uh, pinagkalob sa atin ng mahal na Panginoon, at kahit nakabili na rin ako ng pyesa ng makina ko mga idol. Yan, thank you so much. At shout out kay uh, John Rel Comparativo. Ayan, shout out sa Lods, uh, Sagay Adventure. Shout out sa iyo idol. Si Badong Vlog, Olimbi Channel, uh, Father Ansan Fishing, Kini T V, uh, shout out kay uh, Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shout out sa iyo idol. At kay shout out din kay uh, Danilo Adalim and Chad Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shout out sa iyo mga sa inyo mga idol. Shout out din kay Idol Yayang B, kay uh, Idol Ara Spear Fishing and Renan Fishing Adventure, kay John T V Vlog at sa sister niya sa na si Maestar T V Vlog. Ayan, shout out sa iyo Lods. Kay Kajuni T V, ayan, shout out sa iyo idol. Uh, Mandaragat Rian T V, shout out sa iyo Lods. Shout out din kay uh, Lionel Muto ng Tandag City. Ayan, uh, shout out sa iyo idol. Sa mga silent viewers natin na lagi nandiyan naka-tune in, maraming maraming salamat. Ingat kayo palagi mga idol. At sa mga O F W na laging nandiyan naka-tune in sa ating channel, mega love shout out sa inyo lahat mga lods. At next adventure natin mga idol, siguro di-dive pa rin tayo mga lods dahil maraming salabay pag sa gabi mga idol. Yun, thank you so much and peace mga lods.